Nagpatawag ng media conference ang Borracho Films na ginanap sa Cliff Point Studio sa Pasig City noong Miyerkules, June 26, 2024. Doon nila formal na in-announce na tuloy na ang gagawin nilang biopic ni dating Senador Gringo Honasan. Ang titulo ng film project ay Gringo, The Greg Honasan Story, at ang tagline nito ay An Ordinary Man Thrust into Extraordinary Circumstances. In-announce na rin ang gaganap bilang Greg Honasan ay si Senator Robin Padilla. Humarap sa MediaCon si Robin, kasama si Gringo Honasan, dating Secretary Mike Defensor na siyang executive producer ng pelikula, ang magsusulat ng script na si Eric Ramos, at ang dalawang magdidirect na sina Lester Dimaranan at Abdel Langit. Nasa Hong Kong pa si Attorney Ferdy Topacio na siyang may-ari ng Borracho Films, kaya nasa Zoom lang siya. Si Robin din ang gumanap sa life story ni Senator Bato de la Rosa, at ginawa rin niya ang 10,000 Hours na kwento naman ni dating Senator Ping Lacson. Pero para kay Robin, iba itong Gringo movie dahil gusto raw talaga niyang gawin ito, dahil na rin sa matinding paghanga niya sa katapangan ng dating senador na isa sa nagpasimuno sa EDSA People Power noong 1986, kasama ang yumaong dating Pangulong Fidel Ramos. Kaya kahit may dalawang pelikula pang ginagawa si Robin, ang kwento ni Marcelo H. Del Pilar at ang Bad Boy 3, maisasantabi muna ang mga ito dahil mas priority niya ang Gringo movie. Sisimulan daw nila ang shooting nito next week kaya puspusan na ang training niya ngayon. Sa katunayan ay naaksidente si Robin sa gitna ng pagtitraining, at nagkaroon daw ito ng injury. Na-injure na nga ako eh, nagmamature na kasi, nagkaroon ako ng tubig sa tuhod. Nag-ensayo ako ng medyo matindi, hindi na kaya ng buto, nagkatubig, kwento ni Robin. Medyo okay na raw siya ngayon pagkatapos tanggalin yung tubig sa tuhod niya at sinaksakan ng steroids. Binigyan daw siya ng doktor ng 20 days para lubusang gumaling, pero pwede na raw siyang mag-shooting para sa Gringo movie. Hindi lang ito masyadong itakbo, pwede na akong mag-shoot, pero yung mga action, hindi pa, mga talon-talon, hindi pa, sabi pa ni Robin. Sa presscon din nalaman ni Robin na ang balak pala ng produksyon na kuning leading lady sa Gringo movie ay si megastar Sharon Cuneta. Ngayon ko lang narinig nang i-announce ni Attorney Topacio, nagulat ako, pero pina-message ko na, i-message nyo na si ma'am, sabi ni Robin. Sana raw ay tanggapin ito ng megastar kaya gusto sana niya itong makausap.
Sana, kasi pag nakausap ko si Ma'am, sabihin ko namang ang pelikulang ito ay true story, istorya ni Gringo. Palagay ko mako-consider naman kung hindi siya busy, kung nandito siya sa Pilipinas. Ang ano lang naman dun, baka may concert siya sa labas, sa schedule niya, ani Robin. Matagal na raw silang hindi nagkakausap ni Shawie, natuwa lang daw siya nang nakita niyang malaki ang ipinayat ng megastar. Nakita ko lang siya very slim, fit, sabi ko nga nung minsan, biniro ko, hindi lang ako sinagot. Sabi ko, pwede na tayong mag-love scene, hindi ako sinagot, sabi pa ni Robin. Kahit si Gringo mismo ay tumatango na alam niyang bagay si Sharon Cuneta na maging leading lady ni Robin Padilla, bilang asawa niya sa film project na ito. For sure, magiging controversial ang Gringo biopic na ito. Aminado ang direktor ng pelikulang itong si Lester Dimaranan na malaking challenge sa kanila ang pagbuo ng pelikula. Gagawin nila ang malaking eksena ng 1986 People Power kaya pinag-iisipan nila kung paano nila ito marireenact. Yung medyo challenge sa amin, yung location, like kasi imagine yung EDSA, wala pang MRT noon, wala pang flyover, so yun yung kailangan naming i-consider, tapos yung mga damit, yung wardrobe, production design, so malaking challenge. Gagamit din po kami ng CGI, may ganun din po, medyo magastos sa part na yun, pero hanggat maaari po, gusto naming maging accurate, sabi ni Direk Lester. Pero para kay Gringo, ang mahalaga raw sa pelikulang ito ay ang matutunan ng mga kabataan sa rebolusyong hinarap nila noon kasama ang sambayanang Pilipino. Ani Gringo, yung images, pwedeng is CGI, may technology naman, pero ang punto rito, hindi ba natin napansin sa kasaysayan natin, yung ginagawa natin, eleksyon, economic planning, paulit-ulit. Pareho ang ginagawa natin, at umaasa tayo na iba ang resulta, iyon ang depekto ng sistema, at yun ang isa sa mga layunin ng biopic, na ipakita sa taumbayan, na tuwing mauubusan ba tayo ng pasensya, mag-people power tayo, yun ba yung gusto natin? Sino ang ayaw ng mapayapa at tahimik na pamumuhay? Iyon ang hinahangad namin dito na matuto yung audience natin, lalo na yung mga kabataan, iwasan natin itong pagkakamali nung nakaraan para hindi maulit yung people power, yung rebolusyon, yung co-op d'etat, mapayapa na tayo, magkaisa tayo, yun yung objection, yung images, importante yan, pero yung lessons, aral, kailangang ma-communicate yan, paulit-ulit tayo, ang ganda pa naman itong Pilipinas, pinagpala tayo.